Tingnan nito yung plastic na plastic. Ah, pangit ng ano. Dito na kami sa wet park, wet market. Basa! Nay, wait! Nay, saglit! Wet market ito. Dito na kami sa wet market. Dahil nga sa since wet market siya, ang floor is wet. First thing to do sa Pilipinas is mamalengke. Ayan, ang daming paa ng manok. May ulo ng manok, oh. Doon sa mga subscriber ko na Japanese, Filipino ko so. Ayan, wet na wet na wet na wet siya, wet market. At dito daw si nanay magpapaalis ng
Pare-pareho lang, price.
bangus boneless daw yan. Bibili siya.
Boneless mo buo lang, ha? Ate, ha?
Magkano daw yung bangus, Nay?
Magkano nga dito? Two?
Okay. Magkano, Nay?
Two eighty.
two eighty daw ang bangus, two eighty ang kilo.
Ito. Dalawa. Balikan ko, ha? Te.
Ay, yung tilapia buhay pa. Yan, tingnan nyo guys, oh, yung mga tilapia buhay. Gumagalaw. Pakuha pong picture, ah. Tilapia Batangas daw. Ayan, gumagalaw, buhay. Tumatalon pa kanina, grabe. Ayun. Nay, teka. Ay, tumatalon. Yan, tumatalon. Ay! <laughs> Thank you po, kuya. Busy-busy sa mga pinamili. Ito kami sa mga isda ngayon, yan. Meron daw tanigi. Merong maya-maya. Ayan, maya-maya. May mga pusit, may talakitok, may pugita. Ang daming fish dito. Wet market, Nay! Nanay talaga, iniiwan ako.
Nay! Maliligaw ako dito. Nangiiwan si nanay, grabe. Gusto niyang bumili ng maya-maya. Nay!
Dalaga?
Yan, ang dami. Dito naman sa other side, mga hipon, mga isda pa rin. Puro siya isda. Ang daming isda. Yan.
Nak, bibili tayo ng ano, hipon.
Ang basa. Bahala ka na eh. Wag na.
Ikaw.
Hindi yung isda yung importante. Yung sa inyo yung unahin mo. Kala ko ba gusto mo kanina nung maya-maya doon? Bumili ka na.
Umahal eh.
Hayaan mo na. Sige na, bumili ka na.
Oh, halika na. Kasi namimili pa ako.
Bibili lang namin dito ngayon is gulay at saka isda. Yung karne. Kasi daw dito daw fresh daw yung mga isda. Kaya dito kami nagpunta para nga bumili ng isda. Yan, namimili pa si Madeir. Ayan, may gusto siyang isda kanina yung maya-maya nga. Oy, ang laki ng isda, grabe, maya-maya, oh.
Sabihin pa sa'yo.
Kita nyo yung hand ko, ganyan lang, oh. Ang laki, grabe. Wala ka ibang masabi sa hindi grabe. Ay, may mga talong, may mga shells. Dito naman yung mga shells, ayan. Kita nyo naman yung shells, yan. Ito ang gusto ni nanay na maya-maya.
Yung, five fifty na lang, ma'am.
Magkano po sa maya-maya, te? five hundred fifty daw ang kilo nitong maya-maya.
Di ba five hundred na lang?
three hundred kalahati nga ito, mother eh. five fifty nga lang bigay ko agad sa'yo eh.
Kasi may buntot naman eh.
Di pa tanggal mo yung buntot, Nay.
Alisin mo na lang yung buntot, palitan namin ito.
Hindi, tanggalin ko na lang ito.
Oo, tanggalin mo yung buntot.
Maya-maya, five hundred fifty daw ang kilo.
O, ayan, para makwento mo kay ate mo kung magkano.
Sariwa po yan. three sixty benta ko na. Mother,
Sa isda. Ano pa bibili natin ay after nito?
dagdag ko na nga ito eh.
Ilan yan, ilan yan, tingin. O, magkano yan?
five fifty. Sama ko na nga ito eh.
Sama niya daw na yon, tapos five fifty.
Ko sabihin, kasama na nga ito.
Pakihiwa diretso ate ha, mapurol yung aming ano eh.
Sige po. Ano po ate? May maliit ako dyan. Alin po? Ito po?
Ito meron din siyang malaki. Same to, Nay?
Oo.
Alin, ma'am? one sixty lang.
Ito daw maya-maya. Ang laki.
Mother, yung malaki buo lang. Hindi ko na hatiin, mother.
Tapos ito pusit. Tapos ito pampano.
Magkano ba yung bisugo mo, te?
two fifty ka lahat eh.
Pugita.
Mother, hindi ko na to hatiin.
Ate, pakihati, te. Mapurol yung aming kutsilyo.
Sige. four fifty na lang kilo, mi. Kunin mo na yan.
Magkano sa pusit?
two fifty ka lahat.
Ganito pala mamili sa palengke, sa
Ay, naku na.
Gusto niyo po, mi?
wet market. First time ko yata magpunta.
four fifty na lang, mi.
Ay, hindi. Second time ko yata magpunta sa dito sa wet
five fifty benta ko niyan kanina. Yan na lang kasi wala naman na
O sige yan na lang, tingnan mo.
market. Ito palang buhay ko.
Kasi, pang-export yung mga ganyan. Ma, pakikalsa mo nga to.
Tibibilang, ay bilangin mo muna. Anuhan mo muna kung ilan.
Ito, baka pwede na to.
Ano yan?
one point three. Sa five four fifty na lang, ah. one point three times four. five eighty-five.
five eighty-five.
five fifty na lang to.
five fifty na lang. O sige.
Ano yung binili mo, Nay?
Ano po ba ito
Linisin.
Ha?
kakaliskisan ko, ma?
Ano yan? Ah, bisugo.
Bisugo. Binili ni Nanay bisugo yan.
Makakaliskisan ko ba to?
Kakaliskisan pa daw ba, Nay?
Oo, linisan yan.
Palinis na lang po, te.
Te, pakilinis. Ito lang. Magkano yun? one one, no?
Ito lang? O, sige, sige.
Ang dami namin discount, te, ah. Pa-shoutout naman dyan.
Yes, shout out sa inyo, ate.
Subscribe po kayo.
Bili kayo sa amin, ha?
Ano po pangalan ng ano nyo, te?
Oo.
Susano Market, kay ano, um, stall number, ano number ba to?
Susano Market. Stall number thirty-five.
Stall number thirty-five. Ay, hindi pa pala nagtitimba.
Ito is stall number thirty-five. Wet Market. Susano Market.
Ito, one eighty na lang to, ta.
Yan. Tandaan niyo yung mukha ni ate.
Diba, one sixty kalahati? Wala na mo picture.
Hindi. Pusit po yun eh. two fifty kalate. Ito lang yung one sixty kalate. one eighty lang to.
Ayan yung mukha ni ate.
Wala pang kalate.
Nagpapa-discount.
Yan na, ayun na lang.
Ah, wag na to. Sige.
Yung one sixty.
Oh.
Ah, sige po.
Mahal ang pusit.
Ito, tingnan niyo naman yung pawis ko.
Bawal po kasi sa amin.
Grabe, oh.
Wala kami. Bawal yung walang kaliskis, no?
Nandito ako sa wet market.
Ano yung may walang kaliskis?
<laughs> Ayan, si ate.
Kaya ano ano mo?
<laughs> Nagbablog po.
Para i-follow kita doon. Ayan, pusit.
Dito, magkano?
Ayan, pili ka na dyan, mother.
Kasi pag ikot pa tayo, mapapawisan.
Panalo si nanay, ang daming binili. <laughs> Maya-maya, bisugo, pusit, tapos yung bangus. Actually, hindi naman pala siya talaga marami. Apat lang. Pero sobrang bigat kasi ng mga bilihin. Tatlo lang kami nagpunta dito, hindi kakayanin.
Shout out mo ko te, ah.
Oh, shout out, te. Ano pangalan niyo, te?
Tintin, Tintin San Miguel.
Tintin San Miguel yan. Tandaan niyo mukha ni ate.
Tsaka ano, Edna Braga.
Nagpapaano, nagpapas, nagpapa-discount.
Seven na lang.
Eight na ano?
Edna Braga, tsaka Jason Braga.
Uy, kamag-anak ko ang mga Braga.
Stall number thirty-five.
Hello, mga Braga daw.
Braga, kamag-anak mo pala si ate.
Braga si kamag-anak pa ng nanay ko, si ate.
Kamag-anak namin yun. Hindi, oh, isang kilo.
Sige po.
Yan.
Wala pa yan, ma. Wala pa.
Asawa ko Bicolano. Wala pa?
Ayun, may maliit, oh.
Saan ito?
Yan, maliit lang yan.
Mga ano siguro.
Grabe, no?
Enjoy si nanay mamili. Nakakatuwa. Nakakatuwa naman makita. For sec, pangalawang beses ko palang magpunta sa wet market. Simula nung pinanganak ako. <laughs> Yan, shout out. Shout out dito kay ate. Tapos ito yung stall number niya, thirty-five Wet Market, Susano Market, stall number thirty-five. Yan, nagpapa-discount dito si ate. Bili kayo dito, sariwa yung mga fish. Ayan, kita nyo naman, sariwang-sariwa yung mga isda. Yan, sariwang-sariwa. Yan.
Shout out sa mga magiging suki dyan.
<laughs> Bili na kayo dito. <laughs>
Mother, salamat ate, salamat ha.
Salamat. Salamat ah.
Follow kita.
Oo. At yan, tapos na mamili si nanay ng mga isda. Ano bibilin mo, Nay? Dito, nabalik na lang kami dito sa gulay.
Patong ko lang muna sandali, ah, lalagay ko dito yun eh.
Yan. Sa gulay. Stall number thirty-eight dito sa gulay. Yan.
Sige, nakalimutan ko.
Yan, namimili naman si Madir ng kalamansi. Yan. Mga gulay na naman kami. After nito, kukunin na namin yung binili namin bangus. Ang nabili namin dito is, mamaya papakita ko sa inyo pag-uwi sa bahay. Log out na ako guys. Lobat na ako since cellphone ang dala ko. At talagang hindi ko na-charge siya. Kaya magla-log out na ako dyan. Ang saya dito, grabe oh. Ang saya-saya dito sa palengke. Ang saya-saya dito sa wet market. Sa wet market. Mainit nga lang at saka mabasa, pero ang saya. Nakakatuwa. Nakakatuwa siya. Ganito pala ang buhay palengke. Wet market. Yan.
May batuan, kuya?
Yan. Update ko kayo ulit mamaya.
Katapusan.
Yan, mga gulay. Si pechay ito. Ito. Dahon ng sili, kangkong. Kung hindi ako nagkakamali ah. Dahon ng alugbate.
Saka isang pipino, saka
Ito. Nay, anong tawag dito, Nay?
Talbos kamote yan, te.
Talbos kamote. Ito po.
Ah, talbos kamote green, tapos pula, tapos peanut, saluyot, alugbati.
Ah, yun, yun daw, saluyot alugbate. <laughs> Yan.
yan lang.
Yan, dito kami.
Wala ako bariya.
Sign out.
Sinigang mix sa gabi.
Ayan.
Nag-iisa kasi lalaki yun. Oh, pupunta kami.
Ito ang Susano Wet Market.
Pagkagaling namin dito,
Susano Wet Market. At ito po, wet na wet.
araw walang ano, yan ang
May kainan din dito. Ito, resting area. Ayan, may mga pansit yan.
Ayan, Friday na, Friday mo na
Sa next Sunday na lang. Ako linggo-linggo nagsisimba ako eh.
Amtek. Tapos na kami mamalengke.
Sa linggo na lang.
Tapos na kami magpunta sa, sa Susano Wet Market. At nakasakay na kami dito sa jeep. Ang ganda ng pasaw ni, ni Kuya driver. Amtek, yan. Ha? Bakit surfing ka? Pauwi na sa bahay, tapos na mamalengke. Friday nga na jeep.
Friend, may isa ko ka na?
Yan na kami.
Wala pa na.
Pauwi na ng bahay at ito na. Pasakay naman ng tricycle. Pasakay kami ng tricycle, yan. Yung next Toda, Q C. Ito ang aming... Ako makaupo na. Yes! Yan, pauwi na. Ito ang Unix Soda.
Kuha ko pa masahe dito.
Mga tricycle. Oo, na. Yeah. Kala ko hindi kami dito. Magkano ba bayad?
fifty siguro. Ay, fifty-five.
Ah, bigay mo na yun.
Sabihin na talaga kay Bibi, grabe ang ang ano,
Kami dalawa. Ito ang daan sa amin, sobrang sikip. Talagang napakasikip. Kailangan talaga bigayan.
ano, initin na lang yung mga pagkain doon.
Ganyan, ganyan ang kanyang eksena. Kasi ang daming mga nagpa-parking dito sa kalsada. Di ba bawal lang sa atin mag-parking sa kalda-, kalsada, pero ang dami pa rin pasaway. Yan, mga nakaparking sa kalsada. Ang dami pa rin talaga. Hindi, hindi sumusunod sa batas, kaya ang Pilipinas hindi umuunlad. Kung lahat ng tao sa Pilipinas may manner lang, maganda sana ang flow ng lahat ng bagay. Traffic, konti, lahat. Yan. Yun po ay base lang sa aking opinion. Yan. Yan na nga guys, yan na nga.
Tapos mo ipasok sa ano.
Yan, yan ang aming binili. Ano to, Nay?
Bangos.
Ito yung bangus, boneless na bangus daw.
Boneless. Boneless bangos yan, puset.
Ito puset, tapos ito yung maya-maya, bisugo.
Maya-maya at saka bisugo. Ito bangus na relleno.
Tapos ito, bal-, bangus na relleno at saka yung mga kakanin na binili namin dun sa kanina, sa Mark's kakanin. At ito ang libre ni Kuya.
Atsara. Atsara.
At meron pang paatsara si Nanay.
Atsara.
Yan.
Okay na.
Oh, masaya ka naman, Nay.
Masaya.
Pasalamat ka sa kanya.
Arigato, Ladies.
<laughs> Arigato.